Matapos ang palpak na relocation survey sa bagong farm, then yung pangalawang survey. Pero ngayon, kinailangan ko pa ng final opinion mula sa isa pang surveying services.
Dito yung surveying team. Soriaga, ano po? Tama po. Ng Trinav Surveying and Mapping. Yan.
Para once and for all, ma-confirm at ma-finalize na nasaan nga ba ang lupa na binili namin ni Jay. Marami nangyari pagkatapos ng huling relocation survey dito sa farm. Yung after ng video ko ng resurvey, after ng palpak na relocation survey, basically, kumuha ko mismo ng surveying team na walang connection mula dun sa previous na team to confirm ang pagka-relocate nila. Kaya yan, dire-diretso na ang pagkuha nila ng mga reference points after nila mag-research ng pwedeng gawing references at kasama na dyan ang mga boundaries ng kalapit ng mga lupa. Story time tayo habang sila ay nagsusukat. Bakit ba ako nag-decide na kumuha ng ibang team gano'n na nirelocate naman na ulit ang lupa nung nakaraan ni GE?
Ay, tumagal ng tumagal po yung hindi lang po yung alam nila.
Nagkaroon kasi ng incident after no na talagang ikinainis namin ni Jay na talagang nagmark as red flag dito sa nakaraan na team. To the extent na nagalit ang mga kapitbahay namin na landowners sa aming mag-asawa. Dahil yan sa sobrang kapalpakan ng surveying team. Kasama na dito ang hindi nila pagpapaalam na sila ay magsusukat. Na ni kami ay hindi namin alam na magsusukat ng araw na yon. Yes, basta sila dumating para magsukat ng hindi present ang nagpapasukat, ang agent at ang binilhan ng lupa. Kaya nagdulot ito ng kalituhan sa mga neighboring lot owners na sa amin pumutok. Mali-mali pa ang sagot ng team kaya lalo nagalit ang mga landowners. Kaya hindi ito natuloy. Kaya nung nalaman namin ito at naisip namin ang possibility na baka kami ang nasira sa mga kapitbahay namin, naisip namin na puntahan sila at humingi ng pasensya kahit hindi namin alam ang pangyayari at nagpaliwanag. At yun na nga, totoo ang pinangangambahan namin. Galit nga sa amin ang neighboring lot owners. Hindi naman lahat, pero mataas ang emosyon talaga nila. As in, nandun kami, hindi kami kinakausap na maayos ng isang landowner dahil sa kanyang emosyon. Though yung iba naman ay naging mahinahon at naunawaan nila ang aming paliwanag. Pero nabanggit nila na naging iba nga ang impresyon nila sa amin dahil sa pangyayari. Pero in the end, naging okay din naman ang lahat. Salamat sa kanilang malawak na pangunawa. Kaya ayun na nga, sabi ko sa GE na nakausap ko, red flag na po kayo sa amin. Nakipagtulungan at hinayaan po namin kayo na ilang beses. Pero katangahan na po namin pag hinayaan pa po namin kayo na ipagpatuloy ang service. Kaya i-refund ko na lang po ang binayad namin sa inyo at ito na po ang huli natin na pagkikita. And then from there, referral. Nakilala ko itong si Sir Patrick at tinanong ko kagad siya kung okay ba sa kanya na magpa-video sa aking vlog. At tinanong ko na rin, magaling po ba kayo magpaliwanag sa mga landowners given na may past history kami?
At kaya niyo po bang panindigan ang inyong magiging survey kahit saan dalhin? At ang sagot nila ay affirmative, kaya sige, gawin na natin ang survey. Pinaliwanag niya sa amin na bumili at nagbenta ng lupa, pati sa neighboring lots ang kanilang naging research at kung ano ang mangyayari sa survey sa araw na ito, kagaya ng references at ng iba pang detalye na hindi ginawa ng mga nakaraan na survey. Kasi dadating kami, tapos na ang survey dahil hindi kami informed na ginagawa na nila ito. Present ang GE at GE mismo ang nagpapaliwanag sa amin, pati kung ano ang nakikita nila sa screen. Na may tanong si Nanay Tasing at may hawak siyang map, kinunan din nila ito ng shot para makita sa overall na pagmamapa kung saan ito tumatama at naipaliwanag din kay Nanay Tasing na maayos ang hangganan ng kanilang lupa base sa titulo at lumang site map mula sa agrarian. Bawat tanong at bawat pangamba ni Nanay Tasing, nasagot ito na maayos at may linaw. In the end, naging okay ang result ng relocation survey. Naliwanagan ang lahat ng parties. Usapan nga namin ni Nanay Tasing bago ito, kukuha po tayo ng ibang team na maayos. Pero kailangan po natin tanggapin ang kanilang professional na result kahit it turns out na medyo off ito ng konti sa alam at nakagisnan natin at everyone agreed naman. Sabi nga, lahat naman ay nadadaan sa magandang usapan, kagaya ng usap namin ni Nanay Tasing at ng mga neighboring lots. Na-clarify ang mga concern, pero may hangganan pa rin ito. Huwag magpapaabuso at magpapauto. Ang lagi nga namin sinasabi ni Jay, ang gusto lang namin ay mapayapang buhay sa sarili namin lugar at sariling farm.